Sa aking mga kababayan, bago po kami umalis ng Maynila upang pumunta sa Amerika para bumisita, nag-official visit po tayo sa Pangulo ng uh, Amerika, uh, si President Trump, ay uh, nabigyan ko na ng instruction ang lahat ng ating mga ahensya na paghandaan ang uh, naging uh, baha dahil sa napakalakas na ulan. Sinabihan ko na ang O C D, D O T R, D O H, D O S T, D S W D, D P W H, D O E at saka D I L G at lahat pa ng lahat ng ahensya na magtrabaho sila at mag-coordinate sila upang uh, tiyakin na ligtas ang ating mga kababayan. Ang mga relief goods ay nakahanda na, idinideliver na doon sa mga area na nangangailangan. Yung mga medical team, kasabay na rin noong ating mga relief goods. At uh, tinitiyak natin na merong transportasyon at siyempre ay hina, tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente at uh, lahat ito ay uh, para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong uh, pagbaha at, uh, at malakas na ulan. Pakiusap ko lang po sa inyo ay pakinggan nyo po ang mga sinasabing advisory ng inyong L G U, ng national government at pakisundan lang po para naman matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin. Nandito kami lagi upang magbigay ng lahat ng serbisyo na kailangan sa harap ng hamon ng climate change. Siguraduhin natin mas lalo pang mapalakas ang kakayahan ng pamahalaan na tumugon sa ganitong klaseng sitwasyon.